Good morning mga guys. So ayan, tayo ay mag-display ng Bongbong's Piyaya. Ayan mga guys. Ganito siya oh. Bongbong's Piyaya. Galing pa ng Bacolod to mismo mga guys. Dahil yung anak ng boss ko pumunta ng Bacolod. Nag-photoshoot siya doon. Tapos kagabi lang ata siya dumating. Ayan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ah, sampu lang sa isang box. Ganito siya guys, oh. Bongbong's Piyaya. Ano lang to? Plain lang ata itong ganito. Ayan, oh. Plain. Nadagdagan na naman ang mga paninda. Yan, sampung piraso pala sa isang mga, sampung piraso pala sa isang box. At bubuksan naman natin yung isa. Hindi ko lang alam kung anong flavor ito. Ah, purple. Kulay ubi. Ubi flavor pala ito mga guys. Ayan oh. Ubi flavor. Ayan. Sa mga gusto ng piyaya ni Bongbong's from Bacolod, ay meron na dito sa tindahan ng Pinesbrownies and Delicacies. Ayan oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ah, sampung piraso din pala siya mga guys. Ayan. Expiry date. October pa, ayan. October pa yung expiry date niya. So, itong Bongbong's Piyaya ay galing pa talaga sa Bacolod. Ay dahil sa, ano talaga siya. Ito yung original, Bacolod. Ayan.
Bali, tatlong klase na yung piyaya natin dito mga guys dahil meron kay Mang Dinsyo. Ayan. Piyaya ni Mang Dinsyo. Pero syempre, mas masarap to. Original to eh. Ito yung hinahanap ni, ni Ma'am Janet. Lagay natin siya sa front para kaagad makita ng mga customer ang ating mga piyaya. Tapos, i-display din natin ang cassava cake ni Malos Cassava Cake. Ayan guys. Cassava cake. So, ayan na nga, natapos na ako sa aking paglilinis ng tindahan. At tingnan nyo naman guys, ang tindahan ay malinis na. Ako sa inyo, malinis na ang tindahan. Sandali lang. Halos kalating araw din ang ginugol ko dyan. Ayan. Maayos na. At yan naman yung sarapan namin. Yung sarapan namin ng ano ay car wash. Yan, Roel's Car Wash. Yan. Yan, nalinis ko na rin yung lahat ng istante, pati yung sa loob niyan. Yan. Malinis na siya. Yan. Nalinis na rin. Ayan. Ayan. Oh, ayan guys. Siya, sige, yan na lang muna sa ngayon. At maraming salamat sa lahat ng mga nanonood sa aking video. Sa mga bagong subscriber pa dyan. Paki-subscribe na lang po ako at mag-iwan na lang kayo ng bakas para mabalikan ko kayo. Salamat guys! Bye-bye!